Diyos tayo sa puso at kaya nating mahalin yung ating kapwa at kaaway, you can live happily.
Wala nang mahihiling pa si Nestor Tan noon. Nasa kanya na ang lahat. Pero sabi nga nila, pag maraming pera, maraming ding bisyo. Kaya kasabay ng karangyang ito, lumabas din ang mga hindi kanais-nais na ugali ni Nestor. Walang araw na hindi lasing si Nestor noon. Subalit, walang araw ding hindi tumigil ang asawa niyang si Leonida sa pagdarasal na siya sana'y magbago.
Nagkakaroon ako ng hatred eh. Nagkakaroon ako ng hatred sa kanya.
So pinagdadasal niyo na lang.
Pero pinagdadasal ko na sa Panginoon na, Lord, baguhin mo po, baguhin mo.
Taong 1999, dumating ang matinding pagsubok na pinansyal sa pamilya ni Nestor. Kaya nagpasya itong mag-ibang bansa upang doon maghanap ng pagkakakitaan. Kumusta naman ang buhay ninyo sa Taiwan?
Yun nga, doon na yung may magulo. Kasi wala akong kasamang pamilya doon. Kami lang. So lahat ng bisyo pwede.
Nako, buhay binata.
Oo, doon ang maganda ang kita.
Buhay binatang mayaman pa.
Yes.
Oo.
Oo. Kumbaga, lahat ng luho pwede.
Nang taong ding yon, naganap ang unang atake sa puso ni Nestor. Nasa airport siya noon nang mapanood niya sa TV ang balitang may malakas na lindol sa Taiwan, kung saan sila mismo tumutuloy. Nasundan pa ito ng 7 atake na tuluyang naglugmok sa kanyang pamilya sa kahirapan. So naubos na ang pera ninyo. What happened next?
Wala na, magpautang. Kasi after the money now gone, all the friends are gone too.
Was gone. Pabalik-balik sa ospital si Nestor hanggang sa noong ika-6 ng Nobyembre 2002, sumuko na ito sa buhay.
Sumakit yung ulo ko. And immediately, nag-collapse ako.
Pronounced dead na po kayo.
Yes, the hospitals that I gone through pronounced me dead.
Talagang hopeless case naman. Talagang wala na. As in, wala na.
Sa pinakamalapit na punerarya na idiniretso ni Leonida si Nestor. Subalit dahil wala pa itong death certificate, hindi ito tinanggap. Tinanggihan din ito ng pangalawang puneraryang pinagdalhan sa kanya. Maging ang dalawang ospital na pinuntahan nila ng hapong iyon ay ayaw galawin ang dala nilang pasyente. Sa Heart Center huling dinala ni Leonida ang asawa at doon sinubukan pang i-revive ang katawan ni Nestor.
Actually, parang wala nang paghinga eh. Kaya nilagyan nila ng tubo, in-intubate nila yon. Tapos nag-start sila mag-CPR, and then mataas yung seizure ng seizure, convulsion ng convulsion ulit.
Nagulat na lang ang lahat nang biglang tumibok ang puso ni Nestor. Nanatili itong koma sa ICU ng 5 araw. Samantala, iba naman ang naranasan ni Nestor habang nasa banig ng karamdaman. Sa loob ng so many hours na kayo po'y pronounced dead, ano po ang karanasan ninyo na naaalala po ninyo?
Well, ang aking nakita lang is yung nakakasilaw na ilaw na I could not look into it. Hindi ko siya matingnan. Silaw na silaw ako na hindi ako makatingin. But I could see faces. Manghang-mangha ako kasi masaya sila. Masaya sila. They were raising their hands. Yung typical na nagpe-praise and worship.
Pagkalipas ng 5 araw, nagising si Nestor.
Pwede ko masabi na miracle yun. No? Kasi comatose nga, tapos dapat yun, kung na-stroke yun, may mga weakness. Eh, walang weakness eh.
Hanggang ngayon, hindi maipaliwanag ni Nestor ang karanasan. Subalit isang bagay ang tinitiyak sa sarili. Ang mangakong ibabahagi niya ang milagrong ito sa kanyang buhay sa ibang tao. Wala mang makapagpaliwanag kung paano siya nabigyang muli ng buhay, alam niyang Diyos lamang ang may sagot sa lahat ng kanyang mga tanong.
So, ano ho ang masasabi niyong aral na natutunan ninyo pagkatapos po ng buhay, binata at mabisyo hanggang sa punto pong ito sa inyong buhay?
Dapat mamuhay tayo na may Kristo sa puso. No? Because kung may Diyos tayo sa puso at kaya nating mahalin yung ating kapwa at kaaway, you can live happily. Ganon.